So ngayon, ate, may nag-aantay sa'yo na one hundred fifty thousand pesos. Nasa sa'yo na yan kung gusto mong matanong at panindigan ng pot o gusto mong umuwi na may siguradong pera. Lumipat ka at kunin ang offer nila Vhong at Jhong. Ang first offer mo ay?
Ang unang offer namin ni Kuya Jhong ay fifteen thousand pesos.
One five. Fifteen thousand.
one five, fifteen thousand pesos. Pot o lipat?
Pat.
Last offer.
Doblehin na natin. Gawin natin thirty thousand pesos.
thirty thousand pesos. Pot o lipat? Huling offer na po yan. Kung gusto mo siguro sa pag-uwi mo na may pera, kunin mo na. Lumipat ka na, kunin mo ang thirty mil. Pero kung feeling mo masasagot mo ang katanungan, ang isago mo, ang, ang isigaw mo ay pot. Pot or lipat?
Pat.
Pot. Pot o lipat? Pag tinanong, pag sinabi mong pot, kukunin ko ito, tatanungin kita. Pag nasagot mo, sa'yo ang one hundred fifty thousand pesos, pero pag di mo nasagot, wala kang maiuuwi. Pot o lipat? Lipat!
Pat.
Last question, pot o lipat? Lipat!
Pat.
Pot! Matapang si Ate Cris.
Palaban si Cris.
Ate Cris, dito ka na po. Pot. Bakit pot ang pinili mo? Bakit talagang parang buong-buong loob mo, pot ka ng pot? Parang never mong sinabi yung lipat. Bakit?
Hindi ko nga inakala na manalo ko dito eh. <laughs> Laban lang po.
Laban lang.
<laughs>
Okay. one hundred fifty thousand pesos, kailangan tayo magharapan, ate. Wala kang ibang pwedeng tignan, ako lang. Di ka pwedeng tumingin sa mga gilid o sa likod. Sa akin ka lang titingin. Strictly no coaching. Lalong-lalo na sa kanyang mga kasama, kung alam niyo po ang sagot, maaari lamang na manahimik at huwag magturo. Strictly no coaching. For one hundred fifty thousand pesos, ang tanong ko ay, ano ang orihinal na title ng iconic sitcom noong nineteen seventies hanggang nineteen nineties kung saan gumanap sina Dolphy at Nida Blanca? Huwag kang titingin sa iba, sa akin ka lang. Cris, sa akin ka lang tumingin, please. Silence. Kung saan gumanap sina Dolphy at Nida Blanca na mga magulang ni Maricel Soriano na gumanap naman bilang Shirley Puruntong. Ano ang title ng sitcom na yun? Yung palabas na comedy sa T V noong nineteen seventies hanggang nineteen nineties. Bida sina Maricel, Dolphy, Nida Blanca, nandyan din si Deli Atay-Atayan, kung saan sikat yung, uh, yung Judas, Barabas, Hestas. Ano yung original title noon nung sitcom na yon? Kailangan mo na sumagot? Go!
Wala siyang nasagot. Anong sagot? S- Ha? John and Marcia is the correct answer. Sayang. Mm-mm. Ayun, hindi mo na hindi mo ba inabutan 'yon? Hindi mo na hindi mo narinig yung sitcom na yun, John and Marcia? Sikat na sikat yun dati eh. Oh. Pagkatapos ng John and Marcia, nagkaroon din ng John and
Shirley.
Shirley.
John and Shirley. Bago yung meron ding John and Marcia, ha?
Yes.
Sa Amerika.
Sa America.
John and Marcia sa Amerika, yung mga ganyan. Sikat na sikat yan.
Movie.
Correct.
Okay.
Malabata.
Maraming salamat sa pagsali mo, ate. Sana manatili ang mga ngiti mo na inggit ako sa'yo. Maganda yung ganyan. Panatilihin mo ang positibo ang sarili mo. At sana makapag-ipon at makapaghanda ka para sa kinabukasan nang mapatapos mo ang, kin- ang edukasyon ng iyong mga anak.